I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil talaga naman ang pamilya nila DONNY at BELLE Mariano ay todo suporta talaga para sa ating couple na kung saan ito nga si Tito A ay napapost pa ngayon sa social media. Alam naman natin ang tunay na relasyon ng ating DONNY at BELLE ay kanilang pamilya nga lang ang mas nakakaalam. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil alam naman natin na wagi nga ito ang ating DONNY at BELLE para sa kanilang movie na An Inconvenient Love sa Best Asian Feature Film Telemovie sa Content Asia Awards 2023. At eto na nga guys ang post ni Tito A na ayon nga sa kanya, dahil talaga namang deserve na deserve ito ng ating DONNY at BELLE Mariano na sobrang nga rin talaga ang pasasalamat dito ng ating couple. Lalong-lalo na nga ito ang si Direk Petersen na kitang-kita talaga sa ating DonBelle magic at lakas ng chemistry nila kahit nga tinginan pa lang ito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila DONNY at BELLE Mariano.